Kumakatok sa ating mga puso ang isang ina na pilit dinudugtungan ang buhay ng kanyang bagong silang na anak. May iba't ibang komplikasyon na kasi sa utak ang bata. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Maituturing daw na himalang nabuhay ang isang sanggol mula Pandi, Bulacan sa kabila ng kanyang sitwasyon.
Siya si Baby Miracle Kate, ipinanganak na may hydrocephalus at schizencephaly. Sa hydrocephalus, nagkakabuild up ng fluid sa cavities o ventricles ng utak. Sa schizencephaly naman, nagkakaroon ng mga slit o cleft sa bahagi ng utak. Kwento ng ina ng bata, 3 buwan pa lang siyang buntis, nakita na sa kanyang ultrasound na tila walang bungo si Baby Miracle.
Nagtaka po ako kung wala po siyang bungo at bakit po ang lakas niya pong gumalaw sa loob ng tiyan ko nung pinagbubuntis ko pa po siya. Awang-awa po ako sa baby ko nung pinanganak ko po siya.
Tinapat din daw siya ng doktor na isang minuto lang ang itatagal ng kanyang anak. Pero tila himala dahil si Baby Miracle ay isang buwang gulang na. Kinakitaan siya ng kaunting pag-asa.
Hindi siya totally na walang skull ito eh. Kasi para itong, kung schizencephaly po, meron pa ring skull, pero nga merong labasan. Pag sinabi kasing walang skull, yes, I agree with the doctor sa mga experience namin, mas madali po silang hindi nabubuhay, namamatay. Pero ito po, actually, is a very rare case.
Hindi pa malinaw kung anong pinagmula ng mga kondisyon ni Baby Miracle. Pero ayon kay Doc, posibleng dahil kulang sa vitamins ang ina o di kaya ay nagkaroon ng virus o exposure sa mga kemikal noong nagbubuntis.
Kung mabibigyan ng mga operation katulad ng shunting para po yung utak niya ay hindi masyado ma-pressure. Kasi hydrocephalus pa rin eh. Ibig sabihin, maraming tubig sa utak, kailangan na mailalagay tubo papunta sa tiyan para ma-decompress po yung kanyang brain.
Ngayon, natakpan na ang mga mata ni Baby Miracle at hindi na siya nakakakita. Pero masigla ito at malakas pang dumede. Yun nga lang, kailangang tutukan si Baby Miracle. Kaya parehas na hindi makapagtrabaho ang kanyang mga magulang.
Nahirapan po siyang gumalaw din po sa ulo niya, lalo pong lumalaki. Kailangan pa po pag binubuhat po siya, tatlong tao po ang nakaalalay po sa kanya. Nananawagan po ako sa mga taong may mabubuting puso para sa baby ko at madugtungan pa yung buhay ng baby ko. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nanonood.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.